Ah, mga kabikir, ang gagawin ko ngayon, ah, itong isang estilo na naman ng ah, pan Bisaya. Ah, sikat ito noon sa amin mga kabikir sa Bohol. Marami ang nagtitinda nito. Ah, lutuin lang nila sa taro mga kabikir, taro ng biskwit. Ayong adlaw di ay sa tanang taga Bohol. Labi na sa akong mama, si Mama Binsya diha sa Danao, Bohol. Ito ang mga ingredients: one and three fourth cup bread flour, one fourth cup sugar, one half teaspoon salt, one teaspoon yeast, one half cup water or ibap milk mga kabikir pwede, one eighth cup oil. Yun lang ang recipe. Haluin lang natin. Hindi na kailangan haluin pa ng maigi. Ah, pagka nagdikit-dikit ng mga kabikir, ah, okay na. three minutes lang ang pagmix ko nito. Pagkatapos ko nga ma-mix, ah, pinutol ko na kaagad mga kabikir. fifty grams ang putol ko, ah, pero depende na sa inyo mga kabikir kung gaano kalaki ang putol niyo. Pagkatapos binilog ko, pagkatapos ko nga mabilog, pinapaalas ako ng forty-five minutes ah, mga kabikir. Pagkatapos ng forty-five minutes, ah, pinigura ko na, ah, parang papaya lang ang pagpigura nito. Ganito lang mga kabikir, oh, napakadaling gawin lang. Pagkatapos hiniwaan ko ng isang hiwa, pa-slide lang. Pagkatapos ah, pinapaalas ako ng isang oras. Ang pagluto, ganito lang mga kabikir, oh. Nilagyan ko lang ah, patungan ang ah, lagyan ng tinapay para hindi siya madirect, hindi madaling masunog. Sa pinan ng dahon, saka inilagay ko ang ah, tinapay. Tinakpan ko. ten to fifteen minutes mga kabikir, naluto na ang ating tinapay. Ito na mga kabikir, naluto na ang ating uh, pan Bisaya. Sikat ito sa amin mga kabikir sa Bohol noong uh, mga nineteen ninety. Uh, labi na diha sa Bugtong, Buena Vista, uh, Bohol. Uh, kanu kanunay mi diha maggalukdo og uh, saging, gabi, balanghoy, pabayloan namo og buwad og tinabal mga kabikir. Unya maagian namo ang magluto ini sa kilid lang sa karsada. Uh, lutuon nila sa taro lang, taro sa biskwit ba. Uh, daghan kayo ang mamalit ani mga kabikir. Uh, mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon, pan Bisaya. At uh, mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Uh, mga simpleng recipe na pwedeng magamit natin sa pangnegosyo, pwede rin magamit sa pangmerinda mga kabikir. Uh, mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, pwede nating lutuin sa kawali, sa kaldero, at sa steamer. At sa mga walang oven, uh, marami po akong uh, niluluto na mga kabikir na uh, niluto ko lang sa kawali at sa kaldero. Pwede kayong uh, gumawa noon, uh, madaling gawin lang mga kabikir. Sundin lang ang paraan sa paggagawa at paraan sa pagluto. Uh, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko, mga non-followers, uh, maraming salamat sa inyong lahat at God bless sa ating lahat mga kabikir.